Hello mga antey angkel, nandirito tayo ngayon sa Blackpool. Samahan nyo kami at gala po tayo. Tara!
Ayan po mga antey angkel, ang Blackpool po ay isang seaside resort dito po sa England. Maganda pong maglakad-lakad dito, marami po kayong makikita. Usually ang mga nandirito ay yung mga family kasi merong mga amusement park dito. Ayan po mga auntie uncle, lakad-lakad lang po kami. Dito po sa Blackpool ay makikita po ninyo ang Blackpool Tower. Ito po ay inspired ng Eiffel Tower sa Paris. Yan mga auntie uncle, lakad-lakad lang po kami ng husband ko. Maganda kasi ang panahon ngayon, pero kung mapapansin po ninyo, nakabonet ako, meron pa akong scarf kasi malamig pa rin po. Ito po mga ito ay mga memorial plaque sa mga benches. Dito po nila linalagay yung mga pangalan ng mga tao na mahilig pong bumisita dito nung sila po ay nabubuhay. Ayan po mga auntie uncle, pagtiyagaan nyo na po ako. Yan ay ini-enjoy ko lang po ang momento dahil maganda po ang panahon. Bihira po kasi na maaraw po dito sa U K. Yung nasa likod ko po ay yung mga tao na nagsa-sunbathing. As I said, bihira ang araw dito kaya pag meron talagang ine-enjoy po nila. Ito naman po ay yung zebra crossing na tinatawag po nila dito sa U K. Dito ay obligado po ang mga motorista na tumigil kapag meron pong mga tao na tatawid. Pansinin po ninyo.
Order kami ng kape. Naantay lang namin. Take out kami.
Ayan, magkape tayo while walking.
Ayan, meron din silang dungeon dito. Actually, meron ding circus spot dito eh. Dun sa mismong Blackpool Tower. Dun yung show. At meron din dito yung Madame Tussauds, yung mga wax ng famous people. Meron din itong sixteen inches hotdog pero hindi namin sinubukan. Another way to explore po ang Blackpool ay ang sumakay po sa mga kalesa na ito. twenty pounds daw po ang isang ikot. Hindi na po namin sinakyan dahil mas pinili po naming maglakad ni Richard. At meron din po ang pagsakay sa tram tulad po nito.
Ayan po mga ante uncle, tapos na po ang ating gala dito sa Blackpool. I hope na na-enjoy po ninyo ang ating uh, short video. Maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!